Kabayan, O F W ka ba? Nagtatrabaho ka ba sa ibang bansa? What's up guys? Panoorin niyo po yung video na ito. So guys, uh, for today's video, ako po ay nakaschedule sa paglilinis. February twenty-four, ayan. So guys, maglilinis po muna ako kasi pag hindi po ako maglilinis, magbabayad po ako ng thirty-five dirham. So guys, ayan na po, inuna ko po yung C R. Siyempre, uh, routine ko na po ito guys. So once a month, so nakatoka po kaming maglinis sa C R. So dapat malinis. Siyempre, sabi nga nila, kung malinis ka sa iyong sarili or sa iyong pangangatawan, nagre-reflect yan sa iyong bahay. Dapat malinis ka. As an O F W, ayan. So matagal na akong O F W at syempre, natutunan ko nang maging malinis. Kumain, maghugas agad. Kasi guys, sa Pilipinas, pagkatapos kumain, iniiwan lang natin yung mahugasan sa kusina. So dito naman guys, kasi nga since, uh, wala kami sariling cleaner, kami po ay may, uh, kanya-kanyang toka every week. Kung sino po ang nakaschedule maglinis ng C R, maglinis ng kusina. Kaya lahat po yan nililinis po namin. So depende naman po yan sa tinitirahan nyo kasi may mga ibang, uh, may-ari ng bahay na may sarili silang cleaner. Pero po dito sa amin, kami po ang maglilinis. Weekly, naka-schedule ka sa isang buwan, isang ling, once, once a week ka pong maglilinis. Kung hindi mo naman po, uh, kayang maglinis, magbabayad ka po ng thirty-five dirham doon sa landlord o may-ari para, uh, hindi ka po makapaglinis. As an O F W, guys, parang routine ko na po ito na naglilinis palagi. Ayan. Kasi nga, uh, syempre, kami rin yung gumagamit dito at dapat malinis, o di ba? Kasi mahirap naman guys na ginagamit mo yung palikuran mo na madumi at hindi nga naman maganda, di ba? So, para maging komportable kang gamitin yung, uh, mga kagaya nito, palikuran, dapat malinis. So guys, tapos na ako sa kabilang, uh, C R. So nandito na naman ako sa, uh, guest C R namin. So kung in case na, uh, bisita ka, pwede ka rito. Pero sa kabila, yung nilinis ko doon sa kabila, ay pwede ka doon maligo. Dito naman ay pwede ka lang umihi or mag, uh, hilamos or gumamit. So ayan. So dalawang C R yung nililinis guys, doon sa pinaka, uh, master bedroom na C R and then dito po sa sala na C R. So yan. So syempre, as usual, kung paano ko nilinis doon sa loob, dapat ganun din kalinis dito sa kabilang C R. So ayan guys. Isa yan sa mga, uh, routine nating O F W. Panat-, panatilihing malinis ang mga palikuran natin. Kasi para maging komportable, hindi lang ikaw, pati yung mga kasamahan mo na gumagamit ng palikuran ay dapat komportable din at sumunod tayo sa mga patakaran para hindi tayo ma-kick out ng may-ari ng bahay. O, di ba mga idol? So, ayun guys, uh, as an O F W, maipapayo ko lang. So, gawin natin yung mga bagay na ikakabuti natin para sa future, para sa pamilya, para hindi tayo mawalan ng trabaho. So, ito po si Kabayan ay laging nagsasabi na hindi habang buhay, tayo po ay isang O F W, kaya dapat mag-ipon tayo para sa ating kinabukasan at para sa ating pamilya. So, ayun guys, tapos na ako maglinis at ako'y nagutom. Kaya ito, nagre-ready na ako para magkape. Pero bago po yan, bumili po ako ng bigas. At ito po isasalin ko sa aking lagayan. Siyempre, kasi pagka nagutom ako guys, ayan, nilagay ko na sa aking lagayan para pag in case, o, diba? At ngayon, ako ay magkakape. Kaya ayan, nag-, nag-init ako ng mainit na tubig at ako'y magkakape guys kasi nagutom na si Kabayan at kailangang magkape. Siyempre, coffee is life, o, diba? So guys, usually sa umaga, nag-hot water lang po ako kasi, ah, bago pumasok hot water. Pero pag mga tanghali na po, minsan nagkakape po ako. And then samahan na po natin ng masarap na tinapay. Sabi nga nila, walang masarap na tinapay sa mainit na kape. Ayan, ito ang routine ni Kabayan guys.
At ayun na nga mga idol, ready na po yung aking kape. At syempre nandito rin ang aking tinapay. Ayan, ito yung aking masarap na tinapay. Ah, di ba? Sabi nga nila, walang masarap na tinapay sa mainit na kape. Kape tayo mga idol.
Guys, if you're new to this channel, don't forget to subscribe, like, share my videos and click the bell button, so that you're updated for my latest videos. Thanks for your support. God bless and have a great day.